Hi guys! Good morning everyone! So for today's video mga guys, no, ay magluluto po ang aking darling ng Ilocano recipe mga guys, no. Ito po ay tinatawag po nilang dinakdakan. Okay. So hi ka naman sa viewers natin mga darling. <laughs> Ito po yung ating ingredients mga guys, no, para sa ating recipe na dinakdakan, itong ating maskara at saka itong ating utak ng baboy at syempre po yung ating atay ng baboy. So bali mga guys, no, pakukuluan po natin itong ating ingredients na maskara, utak ng baboy, at saka syempre po yung atay ng baboy mga guys, no. twenty to twenty-five minutes. So anong gagawin dyan, darling? So bali ipiprito ano?
Ipiprito.
Bali hiniwa mo muna siya.
Hmm, para madaling iprito.
So bali, bali hiniwa, hiwa na niya mga guys kasi ipiprito niya ito. Okay. Meron tayong sibuyas, no? At saka kalamansi, tapos sili, ano? So piprituhin muna natin yan guys hanggang maluto. Tatakpan natin para hindi siya tumalsik mga guys. So ayan mga guys, no? Hiniwa na po niya ang sibuyas. So hiniwa na po niya ang sili mga guys. Ang daming sili mga guys. Lumahigit. Ayan mga guys, yung ating kalamansi. Pinatay niya ulit mga guys yung ano, kalan. Kasi mahirap talaga mag-ano nito, no, magprito mga guys, no, kapag ano. Uh, kasi ano eh, tumatalsik talaga siya eh. Nakakatakot talaga mga guys. Kaya pag nagprito kayo nito mga guys, no, uh, ingat-ingat lang po, no.
Oh!
Oh no!
Sabi ko na nga eh.
<laughs>
Buti pinatay ko. Kung hindi.
Bigla siyang ano.
Yari.
<laughs> Mga guys, luto na po ang ating baboy mga guys, no. Ayan, oh, wow, looks delicious mga guys. Mga guys, no, hinihiwa na po ng aking darling. Wow, ang sarap naman yan, darling. Parang hindi na ako makapaghintay. Pwede bang patikim, darling?
Ayan, tikman mo.
Ah, sige nga, patikim nga. Ayan guys, no.
Hmm. Eh.
Ay, teka, teka, baka maano ko.
Hmm.
Ayan mga guys, so titikman ko muna yung mga guys, no. Wala pa siyang uh, timpla mga guys, no. Pero nagugutom na kasi ako kaya <laughs> ah, titikman natin. Mmm. Mm, crispy na crispy. Nako. Ng taba guys, oh. Wow. Parang lechon. So ayan mga guys, so atay naman, oh. Wow, naku, sarap ng recipe na. Mga guys, oh, natapos na po hiwain ng aking darling mga guys. Ayan ay mga guys, so pinaghalo-halo niya na mga guys. So, yes. Ayan mga guys, no, ito na po, ilalagay na po niya yung mga ingredients mga guys, sibuyas. Ah, mas mabilis. Kaya pala ganun guys, no? Kasi yung iba kasi nito mga guys, no, talagang kinakamay nila, no? Pero syempre, malinis naman po yung kamay. Kalamansi mga guys.
Kalamansi.
Hmm, kalamansi. Naku mga guys. Gugutom na ako. Ang tagal pa, no? Nagugutom na ako, darling.
Susunod, darling.
Yung utak ng baboy.
O, utak daw ng baboy mga guys. Ilalagay pala ang utak ng baboy.
Kasi
Ayan, utak ng baboy guys, oh. So, pag wala palang utak ng baboy, anong pwedeng gawin? Anong pwedeng ilagay?
yung mayonnaise, kaya lang um, hindi siya masarap pag ano, nananamis-namis kasi.
So, mayonnaise. Okay. So, pag... Okay. So, pag mayonnaise daw guys, no, hindi daw siya mas ma- hindi daw siya masarap. Mas masarap daw po talaga yung utak ng baboy, ano? Oh.
Eh, kalat mo.
Okay, kakalat natin.
Pag isang ano, lugar.
Mm, pwede na halo-halo.
Uh, natin lagyan ng sili kasi.
Mm. Betchin mga guys. Lagyan natin konting betchin. Okay. Guys, lalagay na natin yung sili. Ayan. Yan ang magpapasarap talaga sa recipe na yan mga guys, no? Nako mga guys, masarap na ito mga guys. Kaya tara na. Mga guys, titikman na po natin itong ating dinakdakan mga guys, no? Mmm! Wow! Wow! Nagimas mga guys! Nako! Thank you sa aking darling mga guys na itong recipe na to mga guys, no? Subukan nyo rin po mga guys, no? Nag-imas! Masarap pala yung utak ng baboy guys, no? Yung i-ano dito, no? Sarap siya, no? Mm. Shoutout po sa lahat ng mga Ilocano dyan. Nag-imas! Thank you for watching guys! Bye!